Nahaharap sa patong-patong na kaso ang lalaking suspect sa pamamaril sa isang van sa Katipunan Avenue sa Quezon City. Isa ang namatay at dalawa ang nasugatan sa krimen. Makibalita tayo kay Jay Sabale.
Alas dos na ng madaling araw nang maibalik sa Camp Karingal ang sospek sa pamamaril sa isang van sa Katipunan Avenue, Barangay White Plains na si Jose Maria Abaya na isinailalim sa paraffin testing. Mag-alas siyete kagabi nang mangyari ang pamamaril. Kwento ng gwardiya ng establishmento sa tapat ng crime scene, nakarinig siya ng sunod-sunod na putok ng baril.
Malalakas po. Bali parang narinig ko po ano, bali anim na tunog po.
Base sa investigasyon, habang nasa Katipunan Avenue ang van, bigla na lamang sumulpot si Abaya mula sa likuran sakay ng motorsiklo at walang habas na pinagbabaril ang van. Tinamaan sa likuran si Ron Berry Ikot. Sa kaliwang balikat naman tinamaan si Duke Angelo David the Second, habang sa ulo ang tama ni Joy Santos.
Nasa harap po ako nakasakay nun sa van. So, ayun po, nung bum- pabiyahin sa may Katipunan Avenue sa White Plains, ah, bigla na lang po nakarinig ng mga putok po ng baril. Nakita ko po yung, yung katabi ko pong babae may tama po sa ulo. Tas yung driver po di gumagalaw.
Nadala pa sa ospital ang mga biktima, pero sa kasamaang palad, binawian ng buhay si Santos. Mabilis na tumakas sa crime scene si Abaya, ngunit sumuko din sa mga pulis sa Camp Karingal dala ang ginamit na baril, dalawang magazine at ang sinakyang motorsiklo. Ayon sa investigasyon, inakala ni Abaya na sinusundan siya ng naturang van na umunoy magbabalik sa kanya sa rehab, kaya niya ito pinaputukan. Sinubukan namin kuhanan ng pahayag sa harap ng kamera ang sospek, ngunit tumanggi ito. Mga kasong murder at two counts of frustrated murder ang maaring harapin ng sospek. Napag-alaman ding dati na ring may kaso si Abaya matapos ding pagbabarilin at mapatay ang dalawang tao na kukuha sana sa kanya upang isailalim sa drug rehabilitation. Jay Sabale, G M A News.